Ang hangin ng electric fan ko na yun. Tingnan mo naman yung buhok ko, hinahangin, oh.
Ako rin, oh.
Hinahangin. Ito, ang lakas niya, be. Ayan, oh. Ay, ang lakas. Tingnan mo, bumabagya.
Bili tayo ng tubig bago tayo gumala. Kasi uhaw na uhaw na ako. twenty. Thank you. Ilalim ng tulay ng L R T, guys. Ang putik. Ah? Ayan. Putik. Dito nga tayo daan. Ay, walang daanan. Dito na lang ako. Siya. Dito tayo sa, sa may mga sapatos. Baka may daan dito. Naghahanap kasi ako ng bilihan ng mga tela ng uniform. Tela ng uniform. Ang dami sapatos niyo.
Tayo dalawa, maglalako tayo.
Kung naghahanap kayo ng mga sapatos, rubber shoes. Ang dami dito sa Baclaran. Yung mga, yung mga uniform. Hinahanap ko kasi yung tela. Sana may mahanap akong tela na kaparehas ng San Beda. Malalaki kasi. Ayan siya, may. Ang dami tindahan dito, oh. Ang sarap mamili dito, guys, oh. one fifty yung mga sapatos. Ayan. Hanggang doon pa sa kabila. May baha dito, guys, oh. May baha. Papunta ako doon sa may malapit na simbahan kasi naghanap ako ng um, Pilipanyana ng mga anak ko. Yung polo, barong.
Ano nga pala?
Tapos yung mga tela ng pang San Beda na uniform, doon maghanap ako doon. Malapit daw dito sa may ano, sa may simbahan. Doon daw yung bilihan ng mga uh, uniform. So malapit na tayo dito.
Overruns t-shirt.
Ang linis na ng Baclaran ngayon, ah. Siya.
T-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred.
Ay, sorry po. Oh, one hundred overrun t-shirt.
Overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred.
Ay, one hundred pesos lang yung overrun dito.
Overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred.
Ayan siya, oh. Ayan.
Overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one.
Meron na rin dito, guys, police station, oh. Safe na rin dito mag-video at mag, mag ano, mag uh, mamili. May police station na. Tsaka maraming kayong police na makikita. Tsaka ito, malawak na yung pinakailalim ng L R T niya, malapit sa may simbahan. One way na siya. So, yung mga gilid, konti-konti na lang yung mga nakikita niya nagtitinda. Ito. Diba? Maganda na mamili sa ilalim nito, ha. Ito yung malapit sa may simbahan. Yung may mga tela ng palda. Hanap ako. Mga tela.
Ito yung cellphone dyan, ah.
Kulay pula.
Meron pa sa loob.
Ah, pwede pakita ko yung picture.
Pwede, pwede mag-picture. Ito kasi yung picture niya.
Sige.
Kung meron kayo nitong tela, bibili ako ng tela. Uh, ganito po.
Checkered yan. Parang meron.
Kailangan maliliit lang yung puti, tapos yung pula niya is ano.
Oo. Peram, pwede.
Ah, tara to. <laughs> Ay, nakatali siya sa, wala ka na.
Halika, sama ka na lang.
Ah. Wala silang ganong tela. Ang hirap maghanap. Eto, tignan natin dito. Te, meron kayong telang ganito? Pwede, pakita ko lang yung ano. Ito may barong. Dito mabibili yung mga barong eh. Sa, sa may Baclaran. Ano bang ano nito kaya? Sa side ng Baclaran?
G. Gabriel po.
Ha?
G. Gabriel.
G. Gabriel daw. Yung ganitong barong. Kasi di ba buwan ng wika na sa school?
Ito ma'am, oh, eighteen pa to kung gusto niyo ibang.
Ay, ten. Ano, kuya, paano mga ako? Open mo nga. Ay, okay lang makuha ka? <laughs> Charot lang.
Oo, okay lang po.
<laughs> Ito yung tindera dito, oh. Pang ten years old to? Parang medyo, anong, anong size nito?
eighteen po.
Ah, eighteen.
Nagdala din pa ako ng twenty ma'am, kung in case na tingnan niyo rin yung twenty.
Patingin ako, comparison.
Baitos, Baitos po kasi niya.
Ah. Mm. Ito dito. Ang price niya, magkano price niya mo, kuya?
Ito may five fifty na ma'am. Gawa ng malaking sukat niya.
Ha? Oh?
Tatanong.
five hundred. five hundred to five fifty. Kasi manipis, ay maano na siya, makapal na siya. Parang hindi mo na siya kailangan ng ano, ng lining. Ay, si Madam, oh, nakilala ako.
Maganda talaga po pagka, hi! <laughs> Maganda po talaga pag ano, nagsusumba, ma'am.
<laughs> Hindi, yung binili ako ng barong. Kilala daw niya ako kasi nanonood daw siya ng Zumba ko. Ah, si ate, nakilala niya ako.
Yes! <laughs>
<laughs> Charot lang.
Sabi ko, parang yung vlogger yun sa
<laughs> Kutso pala sa Facebook. Oh, samahan niya ako maghanap ng tela. Nung hinahanap kong tela. Dito tayo tayo sa ano. Ay, nagtanong na ako dito, te. Andito tayo sa mall ng Bagong Millennial Plaza. Dito yung mga maraming overruns na wholesale, ganon. Tulad ng mga ganito. May mga jeans. Wholesale, retail, pero mostly uh, wholesale talaga dito ang mabibili mo. Ito yung dito ako pumupunta kasi medyo less yung tao. Tsaka mall siya, hindi mainit sa hindi mainit pag namili ka. Meron may mga overrun kasi dito ng mga magagandang klase. Kaya akyat tayo. Sa second floor, hanggang ano to eh, hanggang third floor. Titingin ako ng jacket. Nag-video ako, te, ha. Parang maliit to kay Sandy. Ito na lang siguro to, yung dalawa. Maliit to kay, eh, yung parang pambata kasi talaga to, no? Ito kasi pang adult to eh. three fifty yung isa nito. Okay.
Hoodie. Hoodie jacket pang school. Yan. Dun sa anak kong panganay. Gusto niya kasi oversize. So, yan. Dalawa. Ang daming bakanteng mga shop dito. Yung iba sarado na. Dati ang daming shop dito eh. Ngayon, konting-konti na lang talaga. <laughs> Kaya konti na lang yung mabibili nyo dito sa taas. Yun lang yung nabili ko, jacket. So ito yung pinaka second floor nila. So pababa na tayo.
Patapos na kami, eh. Pauwi na kami. So, kumain kami dito sa McDonald's. Sakay kami ng jeep doon. Abang kami ng jeep doon mamaya.
Yung aking kinalakal. <laughs> Nangalakal kami ng mga bote. Lalagyan ng mga ano, liquid, liquid. Ano ba yun? Yung ano? Yung dishwashing liquid ko. Oh, nanguha kami sa basurahan. <laughs> Nakababa na kami ng jeep. Ngayon magta-tricycle naman kami. Ang hirap.
Kumaliwa yung jeep, hindi kumana.
Hmm, ang hirap mag, ano, mag-commute. Kainit. Oh. Meron pala akong payong dito. May tagapayong pala. Oh. <laughs> Tapos siya, magta-tricycle ka na lang. Ay, mag-jeep ako, magta-tricycle.
Jeep! Pabalik.
So, ayun lang. Salamat sa panonood ng aming adventure. Ang dami ko nakuha ang bote. Siguro mga ano to, ah, lim-, anim na piraso na bote. <laughs> Nangalakal. <laughs> Okay, bye-bye.